Nagpulong ang United Bangsamoro Justice Party o UBJP kasama ang mga kaalyadong representante sa bawat parliamentary district sa BARMM, kung saan ipresenta ang mga estratehiya na maging gabay ng partido at mga kandidato para mapagtagumpayan umano ng partido ang nalalapit na First Bangsamoro Parliamentary Election. Ang detalye mula kay Jen Garcia.
Ito ang ibinahaging mga larawan ng MILF Chairman Official na kuha mula sa ginanap na pulong ng United Bangsamoro Justice Party o UBJP araw ng Linggo, August 24, na ginanap sa Camp Darapanan, Simuay, Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte. Pinangunahan ito ni UBJP President at MILF Chairman Ahod Al Hajj Murad Ebrahim. Inilatag sa pulong ang mga estratehiya na magiging gabay umano ng mga kandidato at ng partido para sa nalalapit na kampanya para sa kauna-unahang BARMM parliamentary election sa Oktubre. Dumalo sa pagtitipon ng mga kandidato at ang mga kasalukuyang miyembro ng BTA Parliament na kaalyado ng UBJP. Ayon sa UBJP, mahalagang mapaghandaan ng bawat miyembro ng partido ang mga estratehiya upang mapagtagumpayan ang nalalapit na First Bangsamoro Parliamentary Election. Pinangunahan din ni UBJP President Ahod Al Hajj Murad Ebrahim ang Party Loyalty Pledge bilang pagpapatibay ng katapatan ng bawat miyembro ng District Representative sa United Bangsamoro Justice Party. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.